Ngayong araw kasi, ngayong hapon na ito, pupuntahan namin yung asawa ni Ate Liza. Nandito na kami ngayon sa area, dito sa tatay, sa asawa ni Ate Liza.
Mahal Lisa, pupunta na ako dyan. Tayo mo ako, pupunta na kita dyan sa bahay.
Mga kababayan, magandang hapon sa inyong lahat. Kung saan man sulok kayo ng mundo, magandang umaga, magandang hapon sa inyo. Ngayong araw kasi, ngayong hapon na ito, pupuntahan namin yung asawa ni Ate Liza kasi pinapasundo ni Daddy Frankie dahil nga kahit papaano masanay siya sa kanyang asawa dahil yung asawa, si Ate Liza kasi medyo kung kani-kanino kausap, sino-sino ang kausap, para masanay siya na andito yung asawa ni Ate Liza. So mga kababayan, abangan yung mga kaganapan ngayong araw na to dahil medyo malayo yung pupuntahan namin, medyo Tarlac pa yon. So abangan yung biyahe at pagdating at pagsakay ng asawa ni Ate Liza. So maraming salamat, samahan niyo kami. Tara!
Yan. Nandito na kami ngayon sa area, dito sa tatay, sa asawa ni Ate Lisa. Medyo malakas lang ang ulan. So mag-antay lang namin magpatila kasi mabasa yung mga gadget namin eh. So pag tumila itong ulan na ito, diretso na kami sa bahay ni Tatay Benny. So abangan nyo mga kababayan yung mga kaganapan pagpunta namin sa bahay ni Kuya Benny. Ha? Anong oras umalis?
Kakalis na lang po.
Ngayon lang?
Opo.
Ang ulan pa naman.
Naalis ka na lang?
Opo.
Aalis lang.
Sabihin mo.
Kasi isasama namin siya.
Ha?
Sasama namin siya doon sa nanay mo.
Kakalis na lang po.
Paalis lang niya. Wala bang cellphone yun?
Ha?
May cellphone ba yun?
Yung ano po, yung cellphone kasi namin.
Dala niya.
Opo.
Pwede tawagan yon?
Pinagawa po kasi sira po yun.
Ah, sira. Kaya pumunta ng bayan.
Tapos nagbayad po ng kuryente.
Nagbayad ng kuryente.
Opo.
Mga, palagay mo mga ilang oras yun bago dumating?
Hindi ko po alam.
Abutin ng bukas?
Baka magagabi lang po.
Ah, hindi na magagabihin. Eh, kumusta na kayo dito?
Okay lang po.
Ha?
Pwede pumasok?
Okay lang po.
Saan si Nanay Lisa nakahiga?
Hmm?
Saan siya nakahiga? Dito? Saan siya natutulog?
Ano? Dito po.
Yan. Dito, sino?
Kakagaling ko lang po kasi nilagnat po ako kasi.
Ha? Nilagnat ka?
Oo.
Opo.
Hmm. Tatlo lang kayo dito? Asan yung panganay niyong ano, kapatid?
Wala po.
Hindi na nagpupunta dito?
Hindi na.
Hindi na siya natutulog dito? Saan siya natutulog?
Doon po sa may asawa niya.
Ah, may asawa na.
Ay, yung lalaki po. May trabaho po siya.
Lalaki. Ah, may trabaho na. Hindi siya umuwi dito?
Umuwi po pag ano, pag hapon.
Ikaw, anong oras ang pasok mo?
Hindi po ako pumasok kasi ano po, 3 araw po ako nilagnat eh.
Pero pag may pasok ka, anong oras ang pasok mo?
Ano po, 7 po uwi po 5.
5. Ito, hindi pa nag-aral?
Nag-aral po siya kanina.
Kanina?
Oh.
Anong grade mo na?
Grade 3.
Grade 3. Talino ka. Ano to? Ilan to?
Ano?
Oh, galing ah. Ikaw high school ka na.
Opo.
Gusto ng pag-aaral mo?
Okay lang po.
Okay lang. Pala. So, <clears throat> anong oras kayo darating yung tatay mo?
Hindi ko po alam.
Hindi So, pumunta ng bayan, magpagawa ng cellphone. Ano pa, magbayad ng kuryente.
Oh.
Okay. Ano, umuulan kasi. So, ayun muna mga kababayan, antayin natin si tatay kasi nagpunta daw ng palengke. May binayarang kuryente. So, mag-aantay tayo ito mga 1 hour siguro. Umuulan pa. So, kunting panahon lang pagtatyaga, antayin natin si tatay para masamahan, isasama namin papunta ng sa bahay ni Daddy Frankie at sa yung asawa, si Ate Lisa.
Oo.
Namiss niyo ba yung nanay niyo? Namiss niyo yung nanay niyo? Gusto niyo bang umuwi na? Gusto niyo bang umuwi na? Ha? Eh, sino mag-aalaga sa kanya kung nandito na?
Wala po.
Oo. Diba? Eh, pagka nandito siya, sino tao niyo? Kayo lang, si Ate Lisa lang? Sino natitira rito pagka pumapasok kayo? Ito. Ang papa mo. Siya lang natitira dito. Namiss mo na mama mo?
Yung ano, yung mic nandun sa lab, pwede ba gamitin dito?
Ha? Ha? So ayan, antayin na lang natin.
Okay.
Medyo malakas ang ulan eh.
Pwede.
So yun, maraming maraming salamat. Mag-aantay lang kami dito. Mga 1 hour.
Pinagawa ko yung ano, yung cellphone nila nasira.
Nasira?
Oo, yung mga bata. Dalawa.
Bakit nasira? Basag.
Ako sa baba. Na nahulog.
Ngayon, magbihis ka, magdala ka ng damit.
Oo.
Na, sino maiwan dyan? Yung tatlo.
Yung mga bata.
Isusurprise natin si Ate Lisa kasi hinahanap kasi nung nakarang araw, hinahanap ka niya. Siguro na-miss ka.
O sige.
So magdala ka ng damit.
Dadaan ko muna doon sa kan.
Kasi kasuhin mo muna yung anak mo kung anong ibibilin mo sa kanila. Para, kasi baka matagalan ka ron, mga 3 araw ka doon.
Tatlo.
Mga 4. So ibilin mo sa kanila.
O sige.
Total, Huwebes naman ngayon, di ba? Biyernes bukas.
Huwebes. Biyernes, Huwebes ngayon, Biyernes bukas. Bale.
So ibilin mo sa kanila yung kailangan mong ibilin sa kanila, sa mga anak mo. Para sasama ka sa amin ngayon. Magdala ka ng damit. No?
O sige.
So, yun. Punta ka muna doon sa bahay.
Magbilin muna ako sa mga anak ko.
Oo, tsaka magbihis ka. Samahan ka namin, ha? No, bye-bye, bye-bye ka na.
Okay na, bye-bye na.
Bye-bye, bye-bye.
Bye. Bye-bye.
Bye-bye, mami.
Hello, kamo.
Magkikita din tayo balang araw, mami.
Bye-bye, kamo.
So, ayan, nandito na si tatay ngayon. Kasi ang tagal naming antay ngayon. Anong oras na? Alas 5 na tayo. Saan ka ba nagpunta, tay?
Pumunta ako sa bayan. May pinagawa lang ako mga cellphone ng mga bata. Ay nasira.
Okay.
So ngayon tay, mga ilang araw kayo doon kay Ate Lisa, yung asawa mo, para maalagaan mo siya ng maayos. Kaya mga kababayan, ng barangay, natagalan lang kami konti dahil inaantay namin si tatay na dumating. So medyo hinapon na kami. So tay, pumunta tayo kay Daddy Frankie, doon ka muna para maalagaan mo si Nanay Lisa, yung asawa mo.
O sige.
No, kasi medyo umokay na siya para makausap mo siya ng maayos, para lalo siyang nag-ano yung isip niya, kumbaga nag-improve pag nandiyan ka. Kasi nakakausap mo siya. Ano tay? So, alis na tayo tay, gabihin na tayo. Ano tay?
O sige, tara.
So, mga kababayan, mga barangay, samahan niyo kami hanggang sa pagdating doon sa bahay ni Daddy Frankie kasama si Tatay Benny.
Para hindi tayo gagabihin.
So hanggang dito muna tayo. Eh yung babae,
Mga kwan na yun, 13.
mga 13. So iniwan mo sa kanila lahat yung mga gagawin at saka yung budget nila na 3 araw. Iniwan mo doon sa...
Oo. O kayo na lang bahala kako.
Oh, yun ang sabi mo.
Yung binigay ko.
Ah, yung binigay mo.
Kayo nang bahala kako.
So mga ilang araw yun tay?
Mga 3 araw.
3 araw. Okay. So kaya namang budgetin doon sa panganay mo babae.
Kaya-kaya niya yun.
Kaya-kaya niya yon. So, so kahit papaano tay, alam ni, kasi high school na yun, di ba?
Mm.
So kahit papaano alam na niya kung magluto, magsaing at bumili ng ulam.
Oo.
Kaya mo nang iwanan sila kahit mga ilang araw lang.
Nilagnat kasi yun, 2 araw di pumasok. Kaya nagpapalakas.
Okay. So ngayon, sige tay.
Nagpapalakas pa lang. Mm. Pero sabi naman sa akin, kaya ko nang pumasok, sabi na niya.
So ayan tay, nandito na tayo para hindi tayo gabihin, para makarating tayo maaga doon. Para makita ka ni ano.
Ah, mahal.
Oh, ayan, si Mahal.
Mahal, Lisa, pupunta na ako dyan. Hintayin mo ako. Pupunta na kita dyan sa bahay ni Daddy Frankie.
Ayan. So ayun. Sige tay. Kain na tay. Sige tay dito. Ayan. Okay. So ayan mga kabarangay, mga kababayan. Punta na tayo sa bahay ni Daddy Frankie dahil nandito na si Kuya Ben. Nakita na namin.
Kailan, sir?
Kumusta ang buhay?
Ganito rin, sir.
Ba't parang tahi-tahimik mo na pag ganyan-ganyan ka lang, ha? Parang ang sarap-sarap lang ng buhay, ganyan-ganyan lang, ha? Okay ka na?
Yes, sir.
May paganyan-ganyan ka pa, bakit?
Okay, sir.
Ha? Ano meron? Maganyan-ganyan ka pa?
Wala, sir. Parang nasisiyahan lang ako dito, sir.
Nasisiyahan ka dito? Opo, parang feeling pogi, ah. Gusto mo dalhin kita dun sa ano? Isama kita sa feeling pogi. <laughs> Yan mga kababayan, magandang gabi po sa atin lahat, no?
Pwede rin, sir.
Yan, pinasundo ko po si Tatay Benny <clears throat> para magkasama rin sila ni Ate Lisa, no? Para maging maganda rin yung araw ni Ate Lisa. Bagamat hindi ganoon kadalas, pero isinisingit natin mga kababayan, ginagawan natin ng time, ginagawan natin ng paraan para makapagsama sila, makapagbanding, para mas mabilis ang pag-recover ni Ate Lisa. Although hindi ko pa siya pwedeng pakawalan mga kababayan, si Ate Lisa, kahit gusto na ni Ate Lisa, nakaraan nagsabi siya mga kababayan na gusto niya na makasama ang pamilya niya. Pero hindi pa pwede mga kababayan kasi yung gamutan, yung sinabi ng doktor is 3 months pa. Although isang buwan na, naka-isang buwan na ba si Ate Lisa? O mahigit isang buwan. Kasi yung pangatlo yata, pangatlo o pangalawang punta natin. Ha? O yung pangalawang punta namin sa kanyang psychiatrist mga kababayan, ang tinurn over na gamot sa amin is for 3 months. So, iniisip ko mga kababayan, pag ipakawalan ko na siya at ibigay kay Tatay Benny, baka magkaroon ng laktaw-laktaw sa pag-inom. Yun ang hindi po pwede. Hindi maganda pag ganun. Kaya mga kababayan, gustuin man ni Ate Lisa na makasama na yung kanyang mga anak, pamilya, kailangan muna nila mag-sacrifice. Pero wala namang problema kasi ito, pinasundo ko ngayon. Sige. Oh, mas excited ka na ba, Kuya Benny, na makita si Ate Lisa?
Opo, sir. Opo, sir.
Oh, sige, puntahan mo na sila. Ikaw nang bahala, ha?
Pwede na.
Umunod ka mang bine. Nay, kung naman no na disgrasya ka na din ka.
Tanga talaga.
Agsiskwela ka dyan na mo, bambantayan na.
Madagi sa eskwela.
Sa madalan te, madalan mo eskwela dan sa mga bambantayan.
Agunguta no kasi jay. Iti kan agaminan. Agung unguta mang bini dingdinggam na ungutan na ungutak.
Kaya datoy ang garudan.
Ay, so nga rod. <laughs> Kasi iti kan gaminan, madi ka mamikita ka narituya man.
Oy,
Apay agiyan na ko kumusta.
nagadadal da.
Nagadadal da. Kuna man no natay kag paisaw, dingdinggam.
Gadadal da tapo. Kaya babantay mo ganyan na mo ta
Ba't nalada ka iti kagaminan?
agsiskwela da garudan.
Ay, so nga rod, madi ka mikikat. Makadisdisgrasya kan sa tawading ko.
Kumusta ka, ma'am?
Agung ungutak, ay agung ungutak. <laughs> Iti kagaminan. Ay, madandanagan ni mami niya. Kuna man no natay ka na.
Magdandanagan ka dati garudan.
Ay, so nga rod. Ala ni Mang Bini, tartaran na maading ko, tadyak kagungat. Kita mamat at itsura mo, mag-ata sinundugo da ka.
Namiss kita, ma'am.
Namimiss ka
Namiss kita.
Buksan mo, ang nagawawidam.
garudan.
Kuna man no, made, kuna kuno nayaw-awang kagpaiso.
Namimiss ka sa mga ito.
Nayaw-awang ka di magada ka nga tangad.
Api mayawawa na ito.
Ang mo nagawidam. Nay, ano nagdisuam.
Nagasidan, tilang Pangasinan.
O, Pangasinan. O, pagdiretsyon di Pangasinan na ding to.
Kita ayun mo.
Kita mo. Agunguta no kas joy kita mata itsuram na eh. I love you. <laughs>
Love you too.
Oo, sorry. Di, ito ka na, ito mo balay mo ading ko.
Hindi na kita iwanan.
Pwedeng hindi na mamasyal, sir. Totoo ba yun?
Opo. Opo.
Dito na lang, sir. Para may kasama ako.
Opo, mami.
Ito ka lang, ano. Ito mo na balay mo.
Dito na ako.
Oo, sir. Salamat, sir.
Ita ko no. Ikaw titigo. Aja lang digo ah. Ita, ita.
Hindi ka tinidor.
Madi.
Kaninang gabi, malaki na yung buhok mo. Malaki na.
Oo, sige.
Kabulan pa eh, malalaki na yan. Isang buwan pa, malalaki na yung buhok mo pag mahaba. Samahan mo ako, maglalaba tayo.
O sige. Sasamahan kita.
Doon sa kwan. Paglalaban natin doon sa may tubig doon sa CR.
<laughs>